Yan, good vibes mga lods. Libreng pataho ni Kuya oh. Ang mga bata.
Opo, thank you. Thank you so much, Kuya. Diyos magbalos.
Yan ang mga good vibes. Talaga oh. Oh, pila, pila. Libreng taho ni Kuya oh. Kita nyo yan mga lodi oh.
Wala akong twenty-four.
At sa kaunting bagay, napapasaya yung mga bata oh. Kita nyo naman lods, ang pila oh. Ayun oh, yung mga bata. Nag-Christmas party, tapos ngayon may libreng taho pa ni Kuya oh. Ayan yan, pinapila isa-isa mga lodi. Ayan oh. Follow, follow and share kung may nakitang good vibes mga lodi. At naka good vibes naman mga lods yan oh. Kita nyo naman yan mga lods kung gaano ka good vibes.
Damit.
Ayan. Ang galing naman oh. Yan ang sinasabi ko mga lodi, kahit nga hindi nagpapabideo, binidyo ko lodi yan. Dahil yan ang sinasabi kong good vibes talaga sa mga bata oh. Pasilip lang po yan sa iyo ng Batang Mangyan Vlog. Ayan, yan ang mga gusto kong mga bibidyo. Ano masabi ninyo kay Kuya?
Thank you!
Thank you saan?
Tatao!
Yan, very good. O, sige, pila, pila. Pati siguro yung mga gurang nakapila na rin yung mga ina. Para maturulan din, oh. Ayun naman, dami po, ang haba pa ng pila. Kaya bang makaabot lahat?
Sana umabot.
Sana umabot.
Ayan, nakaw. Delikado.
Joseph!
Madali magturok langan.
Ilan pa yan?
Kaya pa.
Ayos mga lods, ano? Libreng pataho.
Ano, wala si Lolo ng twenty-four. Dapat twenty-four to.
Yan. May bakasyon ka ta.
Libreng taho. Ang mga bata, napaka-vitamins. Yan, pampag-good vibes talaga mga lodi, oh. Sana umabot.
Alam, madali na! Alam, madali.
Tuwan-tuwa mga lodi, mga bata na naman, oh. Dami pa naman siguro. Yan, share to my blessing. Ah, talagang kahit hindi Pasko, ito si Kuya namimigay talaga yan. Pag may mga ganitong okasyon mga lodi. Talagang namimigay talaga yan. Lagi kong pinapasilip na maging man sa, uh, sa patay, birthday yan. Pag na-timingan yan ganyan mga lods, talagang namimigay siya ng libreng taho. Ayan mga lods. Napakagandang good vibes yan para sa mga bata, uh, sa mga magulang.
Di ba? Ang isa niyan, Lods, kung bibilhin mo, tig ten pesos, eh, itong mga bata na to, hindi baba na to po sa mga uh, seventy plus. Kanina pa namimigay, Lods, kanina pa po. Ayan.
Padaanin si ma'am, padaanin. Ah, konti na lang. Konti na lang.
Ito po ay nag-Christmas party ngayon. Ito yung sa Barangay Matara Elementary. Tapos ngayon naman paglabas nila, uh, pamasko sa mga bata.
Pamasko po sa mga bata.
Ayan si Sir, mapapamaskuhan yan taho. Ayun oh.
Oh, ang mabait na.
Ayun.
Pasalamat kayo ha.
Yan ang aming principal, si Sir Jess sa elementary.
Lapit pa patur parugang palong sabaw.
Hmm.
Ayun, may nag-request pang sabaw. Dapat nagpa-thank you.
Sige na.
Para kami mag...
Ay, delikado, wala na si Tan. Hanggang dun lang oh.
Nangugal talaga nung... Hindi talaga nagpanig.
Delikado. Lana.
Mayat kita talaga alis na.
Oo.
Ngayon, nagpalan pa. Bunyag pa lang kita.
Kain muna tayo taho.
Hmm, sa cameraman muna to. Hmm.
Yun. Kita nyo mga lodi, binigyan tayo ni Kuya rin oh. Siyempre naman. Thank you, thank you. Merry Christmas, Kuya. Mm. Mamaya lang, nasa F B na kayo. Vitamina mga idol. Matamis. Oh. Kita nyo yan oh. Kahit na umuulan yung mga bata, ang talaga nagtsatsagang pumila mga lodi. Pati itong ating nag namimigay tao, nauulan na na rin.
Ah.
Ay, inabot na si Lord.
Mm-hmm.
Thank you po. Say thank you.
Welcome. Mm-hmm.
Magpandong kayo, magpandong. Magpandong. Pandong, magpandong. Thank you very much.